Pala silang mag ano, tuyo. Tuyo, kailangan po nating isprayan to. Tuyo yung ating mga ano ko po. Pwede din kasi mas may mga fresh kasi dito na ano eh. Ay, magandang buhay. Update tayo sa ating mga tanim na mga mahal na ating tanim, mga farmer. Yan na po yung ating mga mustasa. Oh, tumutubo na. Napakainit ngayon. Feels like April, mga farmer. Kanina, nagta-tricycle ako. Sabi ko, wow, feels like April ang init. So, ayan na. Ito na yung ating nalagyan ko ba to? Parang hindi. Hindi ko po nalagyan to ng follow up na buto. Kailangan malagyan. Yung mga hindi tumubo. Kasi meron talagang hindi tutubo. So ito po ay radish na local. Local radish to. Ako, tapos ito wala pang tanim. Tataniman ko din ngayon. Ayan, ito wala pa pong tanim yan. Tataniman natin, kaya lang medyo busy po tayo, mga farmer. Hectic. Tingnan nyo, walang spray. Yung ating bok choy, kinakain na. <laughs> Kaya kung ako sa inyo, kung gusto nyo ng healthier na ano, kasi talagang mahirap. Mahirap po mga farmer, mahirap. Maniwala po kayo, mahirap. So gusto niyo po ng healthier na ano, magmustasa na lang kayo. Greens. Go for mustasa. Kasi ang mustasa hindi po ganon ka paborito ng ating mga kaibigang uod. Oh, tingnan mo ito, inuod ah. Yung mustasa hindi. May pait kasi yan. Ay, salamat sa Panginoong Diyos, wala na po yung ating virus na binabantayan. Okay na. So may abono na din yan. Pati pala ito, linagyan din ni Kongkong. Yara. So ito, tumubo na rin yung ating mga tinanim din na mustasang ano, ay mustasa, radish. Ayan. Korean naman po 'yon. Bok choy. Bok choy natin ay kumakain-kain. Talaga mahirap ang bok choy. Parang pechay po ang bok choy. Medyo mahirap po ang pag-aalaga. At mas gusto ko pa rin talaga yung ano, mas gusto ko pa yung mustasa talaga alagaan. Pero maganda kasi tingnan sana. Siyempre bok choy ito eh, di ba? Kaya lang May unbox pala tayong orchids na <laughs> napaka <laughs> laki. Na-mine ko sa ano. Galing ng packaging nila. Kaya ipadala nila yung ganong kalaking eh. Ano ah. Galing ng pagkakaano nila. Sanay na sanay na. Mahaba eh. More than a meter yung box. Ayan. Ito naman yung ating inaalagaang sibuyas. Mukhang eh, hindi natin alam kung magtutuloy ba ito. Basta ganyan lang yan. Talbos ng kamote natin. Inabunuhan ko to bago umalis. Hindi ko alam kung umulan kahapon. Kailangan lang ng magandang ulan din. Ay, hindi umulan, hindi natunaw eh. Pero masisipsip yan pagka mabasa pa naman yung lupa. Sabi ko kailangan muna linisin din. Daming ginagawa kasi. Kailangan din linisin yung dito sa may orchids natin. Kasi nag-grass cut na po ito eh. Oh, ayan. Yan yung mga ano nating orchids. Lupit din pala ng sikat ng araw dito ah. Pero yung mga excited ako dito. Ang galing oh. Mabilis din naman po pala oh. Tingnan nyo oh. Galing ah. Ang bilis lang. Pagka ano, hindi na tayo bibili ng mga dendro. Kasi mabilis din naman pala silang mag ano, tuyo. Tuyo, kailangan po nating isprayan to. Tuyo yung ating mga ano ko po. Tuyo siya. Na ano yan. Madilig. Uy! Grabe, lumabas na po yung ano. Wow! Beautiful pala to. Ganda mga ka-farmer oh. Oh, first time pa natin napabulaklak to. Ano ba tong pangalan nito? Vanda Gordon. Ayan. Dr. Anek Blitz. So ayan, ganda pala. Ito naman yung bago kong bili. Ayan, ang ganda rin itong bulaklak na ito. Ayan oh. Ano naman to? Meron bang ID to? Ayan oh. Iba naman to. Margarita Louis Dreyfus. Tingnan mo, halos ano din. Pero magkaiba po yan. Magkaiba yan. Ayan. Tapos ito naman, lumabas na rin pala yung isa. Ayan, pabuka pa lang. Oh. Ito naman yung, wow. Iba naman ang kulay. Siguro by Monday, fungicide na naman tayo.
Hindi ko na sana itutuloy yung vlog. Tapos na ako magdilig eh. Sa ating mga orchids. Ayan. Nadilig na yan. Isang tank ang inubos ko halos. Pero napaka-lush po ng ating mga ano, ng mga, naku, ulanin pa ata ako. Ligo ako sa ulan nito. Yung ating ugat ng mga orchids mga farmer, lush na lush oh. Ang ganda. Sobra. Ako'y happy happy. Tapos oh, ito aalagaan ko na lang sa doon sa yung binili kong lawn mower. So baka Monday, tulak-tulak na lang tayo dito para hindi na mahirapan. Ma-maintain ba? Ayan, hanggang dito lang ako inabot sa talong. Pero pipitikan ko yung talbos. As usual, kailangan pitikan ang talbos. Loko to si Rowan, oh. Loko-loko talaga to. Oh, tingnan oh. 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 No? Sarap buhay ka dyan, ha. <laughs> Hanggang dito ako. Umaambon. Pero ito kasing ilidilig natin sa mga ano to eh. Talbos. Pitikan natin. Ayan oh, nakita niyo yung mga, kita niyo parang sunog na yan. Yan yung fertilizer na nag-stay sa leaves nila, nasunog sila. <laughs> Di ba sabi ko, kailangan malaglag. Eh, may mga nag-stay pa rin. Mga nasunog. Mainit kasi mga farmer, syempre. Oh, maambon. Pero tuloy tayo. Hindi tayo magpapatinag sa ambon.
Papa, ilan days na lang uuwi sila Tita Ann?
Ay, isang linggo pa yon. Depende. Yung ano natin to. Malay natin, makapagpaganda tayo ng <laughs> bok choy. Oy. Tumutubo na eh. Parang mas maselan po itong Korean. Kaya nag ano ako ng ano yung local lang kasi parang duda ako eh. Hindi siya ganun ka tibay. Medyo maselan. Kaya sabi ko, aba, sayang naman. Baka ibuhos natin sa Korean. Ganda sana. Maganda sana. Pero okay na tayo doon sa ano, sa Local, maganda din naman, di ba? Speedy, tawag. Medyo may ano pa din, no? May konting fungus-fungus. Ating mustasa. 1 week, gaganda na po ito. Maganda na pala. Makapal na yan. 1 week. Medyo pabayaan ng kaunti. Busy tayo. Parang hindi maganda din ang kangkong ngayong tag-ulan. Ay, bagay. Maulan pala nating sinimulan din, ano? Hindi. Tinamaan lang siguro tayo ng virus, ah. Parang virus yan na fungus na hindi maintindihan. Hindi mo naman masabing ito, naghihintay lang ng ulan. Kasi ito wala pa to. Habol ko yung mustasa natin. Tsaka itong speedy. Ayan. Next week, fish amino pala ulit ako sa ating mga papaya. Di tumubo, oh. Ilan bang hindi tumubo? Ang dilaw, ah. What's wrong with you guys? What's wrong with you? Ah, pwede din. Kasi mas may mga fresh kasi dito na ano eh. Di ko alam ah, pero pwede. Pwede pong madali ng mga fresh na. Oh, iba maganda na. Ay, nako. Baka bukas ko na ito malagyan ah. Umuulan na. Uy, <laughs> akala mo ah. <laughs> Kalimutan kita ah. Monday, kailangan na pong ibaba yung lupa. Medyo ano na. Ba yung fresh talaga yung ano. Mahaluan kasi ito ng fresh manure eh. Hindi naman ganun ka hindi naman mamatay. Kaya lang Ayan. Bad trip pa yung kulambong ginawa namin kasi parang may butas. Nakalabas po yung ibang mga similya. Bad trip po. Na, ginawa na natin ang best. Di ko naman nakalain na may maliit na butas siguro. Di napansin ng mga boys. Nakalusot doon yung iba. Pero marami pa naman naiwan. Ay nako, ayan. Okay na. Itira pa. Ito muna. Bok choy. Kinuhanan ko na to kanina. Nagsinigang sa meso na ako. Ito yung linagay ko dahil alanganin pa yung mustasa eh. Hindi ko na po din inisprayhan yan. Kaya may mga butas-butas yung dahon. Parang hindi maganda talaga yung bok choy. Mukhang ano na lang tayo. Pechay na lang. Back to pechay. Sana umulan ng konti. Medyo malakas. Para matunaw tong mga parang summer na naman po yung ano eh. Init. Ito linagyan din ni Kongkong. Lahat na nilinahat niya na naman yata eh. Fertilizer ng Yara Mila Winner eh. Sabi ko pang ano lang eh, pang nyug lang. Ayun, tingnan niya, linagyan niya. <laughs> Sabi ko nyug lang kasi ayun o, papaya. Sabi ko papaya. Lahat yan kuya, linagyan ko. <laughs> Pati kalamansi. <laughs> Ayan o, kulay asul. Kitang kita eh. Iba-iba kasi kulay niyan eh. Ganda ng kalamansi oh. Dinidilig ko din kasi para makasipsip din siya ng fish amino. Ayos lang yan. Ito, calcium nitrate, yung mga puti na nakikita niya niyan.
Mukhang kailangan natin pag-aralan pa yung onion leeks ng maigi. Pero hindi tayo susuko dahil ano to eh, kailangan po natin to. Kailangan natin mapag-aralan ng maayos to. Nood-nood pa tayo ng mga tutorial. Kasi ang nakikita ko puro yung ano eh, puro yung <laughs> alam niyo <laughs> yung mga pinutol lang tapos itatanim lang sa paso. Hindi ko nakikita talaga yung proper na ano, yung talagang farming talaga. Yung kailangan nating matutunan. Alam ko tinatransplant. So pwede siguro, kaya lang kasi pag transplant eh, hindi ako masyado sa transplanting gawa ng nadidisturb. Pag na-disturb po yung roots, mas mahirap, kagaya po nito, ang lambot nito eh. Diba? Mahirap i-transplant to ah. Tingnan na lang natin. Sensitive pa sa ano, sensitive pa po ito sa ulan dahil dinadapa ng ulan yan eh. Sana ulanan, dadapa siya. Daming lagay oh. Maganda din naman yung Yaramila Winner. Kaya lang yung Yaramila Winner, pang ano po yun, pang abono sa mga namumulaklak na o malapit na pong magbungang mga tanim. Pwede siya sa palay, di ba? Pagka yung pabuntis na, pwede rin po siya sa kagaya niyan, papaya. Kasi yung papaya po natin kailangan talaga continuous na yung paglalagay ng fertilizer dyan kasi para hindi po maputol yung pagbunga niya. Hindi malaglag yung mga bunga, bulaklak. Kaya sabi ko, Yaramila is the best na mailagay dyan para magtuloy-tuloy na. Pabunga na kasi, yun, ano yung mga naandoon po. Dami, ang ganda, sayang. Pero sa mga green leafy vegetable, nitrogen lang, pwede na. 111-14. Oh. Ito, pwede to, Yaramila. Mga sili natin. Basta't may bunga. Yung winner ah, yung winner po ah, winner. Mataas kasi yung potassium niyan eh. Andyan pa ba si Rizal? Si Rizal talagang hindi kanya iiwan eh. Hanggang di, ano eh. Tapos.
Okay. Ay, tapos na tayo. Ano pa ba? Maambon-ambon. Parang ayoko nang kumain. Sarap nung kain ko. Pero hindi naman ako gaano kumain ng kanin. Talagang pati yung ulo po ng mga checkered snapper, di medyo makaliitan lang po yung nabili ko. Talagang hinimay ko talaga ng husto eh. Hindi pong papamura yung pusa pag binigyan mo. Dahil lang natira. <laughs> Ay nako, sarap. Dami pa nating isda dyan. Talagang may bitilya pa na malaki. Bablog ko yun mga ka-farmer. Tsaka yung apahap, yung sibas. So ayan, marami pong salamat. Ayan na naman, kulimlim na naman tayo. Ito po ang laging senaryo, no? Mainit sa tanghali. Pagdating ng hapon at gabi ay thunderstorm na. Maambon-ambon, ulan-ulan. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.